So ayan mga ka-adventure, dito tayo sa Barangay Lungib ngayon. Uh, dito ang napili natin na tulungan na tao kasi yung isa dyan ay bulag, yung isa naman ay P W D. So sana matulungan natin siya kasi may nagpadala sa atin ng konting uh, sponsor. Uh, doon na lang natin ibibigay yung uh, uh, binigay niya sa atin na sponsor. So ayan, salamat sa aking mga kaibigan sa tumulong sa akin at tutulong pa sa atin. Maraming salamat. So ayan, puntahan muna natin yung uh, tutulungan natin. So ayan mga ka-adventure, yan ang uh, bahay nila, yung pinapasok na sila ng tubig. Oh. Sana matulungan natin. So, ah, pangalan mo ate? Mayan. So ayan si Ate Mayan. Yan ang sinasabi natin na tutulungan natin ngayon. So mamaya uh, bibili tayo ng grocery at uh, tutulungan natin sina Ate Mayan. Sino kasama mo dito, dito ano, ate? Yan. Yan, yan ang sinasabi si Totoy. So yun ang uh, Totoy ang pangalan, yung uh, medyo bulag na siya. Nabulag yung mata niya. Hindi na siya nakakapag, uh, nakakakita. Ayan. Kapitan natin si Kuya Totoy. Kuya Totoy, magandang uh, umaga po.
Po. Magandang hapon na po.
So, Kuya Totoy, kayo po ang aking napili na tulungan ngayong uh, Kapaskuhan. Tulungan ko po kayo, bibigyan ko po kayo ng grocery at saka bigas para may pangsaing po kayo. Kasi may nagpadala sa atin na sponsor, uh, sa inyo ko na lang po itutulong at ipapamahagi ko po sa inyo yung uh, konting biyaya na nakuha po natin. Yung mata mo, Kuya Toy, hindi na yan nakakita po.
Hindi na.
Talagang hindi na. Sino po ang nakahanap buhay dito sa inyo?
Yung kapatid ko, minsan, yung pamangkin ko, binibigyan kami.
Ah, binibigyan na lang kayo.
Oo.
Ah, wala na sa inyo dito sa loob ng bahay na tumutulong.
Mayroon pa. Nandun ang pamangkin ko sa may, doon sa parola, binibigyan kami ng bigas.
Ah, binibiglang, binibigyan kayo ng bigas.
Oo.
So, napaano po yan, Kuya Totoy, na mata mo? Ba't nabulag po kayo?
Ay, nabulag po ito. Ang katakot ko po sa yung tangke.
Ah, yung nagkakabit kayo ng pangki kaya nabulag po kayo.
Oo, kaya pag sa init, eh, gagano naglabas ako, oo.
Ah, ito, itong pang, itong net na to. So, hanggang ngayon ay ikaw pa po nagtatrabaho nito?
Yung, hindi na
Ah, yung dati ganito rin ang gawa mo.
Oo.
Ikaw rin, kaya kaya nabulag yung mata mo.
Oo, si, sabi sa doktor na sulit daw.
Ah, nasurip sabi ng doktor. Ah, nagpa-check up naman po kayo.
Oo. Nagpa-check up naman.
Ah, so ilan kayong magkakasama dito sa bahay, Kuya Totoy?
Kung kami na lang, tani ba, at sa tinatalo man nakipasko, tatlo lang kami ngayon, pero minsan na lima, na apat.
Ah, tat ah, tatlo. So, ngayong itong kasama mong babae, at ah, kapatid mo po siya.
Hmm, tatlo kami. Hindi po, pamangkin ko, kapatid ng nanay, ng nanay niya, kapatid ko.
Ah, pamangkin. Ah, so yung ano siya, P W D rin siya, P W D din.
Hindi ko alam, ta, minsan na, naayan na, ulit.
Ah, so wala naman po siyang asawa.
Mayroon, hiwalay na.
Ah, mayroon, hiwalay na.
O, may isang anak nang doon sa kanyang lula.
So, ayan Kuya Totoy, ah, ano po masasabi niyo na kayo po ang napili kong tulungan kasi kayo po ang dito sa barangay natin, kayo yung napili ko kasi wala nang naghahanap buhay sa inyo. Ah, isa, ano kayo, may may karamdaman. So, bibigyan ko po kayo ng kaunting tulong dahil po sa ating sponsor. Sa inyo, kayo po ang napili namin na bigyan. Kasi yun ang sabi dito sa barangay natin na kayo da po dapat natulungan. So mamaya, Kuya Totoy, babalik ako mamaya. So ma mamamalingki lang po ako at uh, ano ng bigas at saka grocery para may maluto naman po kayong mamaya.
Opo. Oo.
So yan, mamaya Kuya Totoy, maraming salamat po.
Sige, salamat noon din.
O, mamaya. Okay, sige po.
Ngayon, nag, pag nalaw ako, kapag na lang ako sa kanto.
Ilang taon na kayo, ate? Mayan? Mayan ba? Uh, ilang taon na kayo? twenty-four? Ah, uh, ayan, yung bubong nila, ayan oh, butas-butas na rin. So sila ta sila talaga yung dapat nating tulungan dito sa barangay natin. So wala naman naghahanap buhay sa kanila kaya sila yung tulungan natin. Pupunta na kami sa grocery para mapag-grocery natin si Kuya Totoy. So nakapaglista na kami ng uh, aming bibilin. So mamaya ay papakita natin. Babalikan natin si Kuya Totoy. Ayan.
Tayo sa pier, dito tayo mag-grocery.
Tapos na tayo mamili. So, nandiyan natin pinamilihan na grocery kay, para kay Kuya Totoy. So, mamaya, dadalhin na natin. Magbabayad muna tayo sa cashier.
Ayan, nakapamili na tayo. So, may grocery na tayo at saka may bigas. So, dali na natin kina Kuya Tutoy. Kina Kuya Tutoy. Doon sa mapalad na mabibigyan natin ngayon ng uh, pamasko. So, ayan, uh, mga ka-adventure, dito na tayo kina Kuya Tutoy. So, ibibigay na natin yung grocery na para sa kanila. Para sa regalo natin sa kanila. At saka maraming salamat para sa uh, sponsor natin na si Ma'am Belia, Belma Soriano. So ayan, maraming salamat kay Ma'am Belia, Belma Soriano. <laughs> Hotel-hotel tayo. Maraming salamat din kay uh, Padi Tatin dahil na tinulungan tayo ng uh, pagbuhat ng ating mga grocery. Pun po.
Hapon man.
So yan na ang grocery na itira ko sa imo. Yung ibibigay ko sa iyo na grocery.
Opo.
So ayan na. Uh, papasalamat lang tayo kay Ma'am Belma Soriano dahil na tinulungan tayo ni Ma'am Belma.
Opo. Maraming po salamat, ma'am.
Yan si Kuya Toto, hindi na talaga nakakita, bulag ng dalawang mata niya. Kaya sila yung uh, napili natin tulungan kasi wala namang naghanap buhay sa kanila. Saka may kasama pa siya dito na babae na pamangkin niya. Medyo ano rin, uh, may, may sakit din siya. Kaya sila yung napili natin na tulungan. Maraming salamat sa mga sponsor natin. So, ayan. Saan tayo, Kuya Totoy? Saan natin nilalagay yung grocery ninyo?
Dito na lang.
Ito natin. Siguro kulang dyan. Marami yun, Kuya Totoy. <laughs> Wala tayong malagyan. Okay lang. Ah, uh, so, ayan tay, may bigas ka. May bigas ako na binigay para sa'yo. Ayan o. At saka may grocery tayo na binili. Dahil sa sponsor natin, nakabili tayo ng mga grocery. So, ayan o. Sige, lagay mo dyan para makita ni tatay. Hindi pala si tatay <laughs> nakakakita.
Hindi na makita.
Sorry. Oh, hindi talaga makakita pala si tatay.
Kape. Gatas.
Gatas. Hawakan mo sa kanya na lang. Ayan, gatas. Marami yan, marami yan tatay para sa'yo. Ganyan ang binili ko sa'yo kasi uh, hindi ka naman makapagluto.
Wait. Oh, biscuit. Biscuit pa.
Hindi mo na iba.
Yan. Yung sira tara. Noodles.
Ayan.
Tinapay. Tinapay. Palaman. Ulo. Par.
Dami ah.
Oo. Kasi tulungan natin si tatay kasi ano, medyo yun, pamasko namin yan sa'yo, tatay.
Oo. Iyan ang kapatid ko na nabulag.
Oo. Ah, nabulag. Ah, nandito pa pala yung kapatid niya.
Oo.
Dito, kapatid niya.
Kapatid ko yan.
Ah. Ayan. Yan pa. Ilagay mo yan dito, ano. Ayan.
Dami yan. Yan.
Shampoo.
Hmm.
Oo, kahit na maligo ka araw-araw.
Kahit maligo araw-araw si tatay.
Oo.
Sabon.
Sa iyo yan. Oo.
Sabon.
Hanggang bayag mo ka yan.
Hmm.
Sabunan mo na.
Panglaba.
Oo. Yung madumi ang damit.
Marami yan, tatay. Marami yan. Hmm.
Sabon panglaba.
Ayan. May bigas na tayo at saka may grocery si tatay.
Oo.
Tay, ayan na po ang ano, ah, regalo namin sa iyo.
Po. Po.
Salamat tayo kay uh, Ma'am Vilma sa ating sponsor para kayo nabigyan, kayo po napili natin.
Oo.
Opo. Marami po salamat, ma'am.
Yan, mata mo talaga. Ay, nagluluha o sadyang, <laughs> bakit ka po nag-iiyak?
Nagluluha po ito.
<laughs> Ah, <laughs> pero masaya ka po, tatay.
Opo.
Dahil na sa ngayong Kapaskuhan, ikaw ang nakatanggap ng ganyang uh, grocery.
Oo. Dahil di ba wala?
Ayan. Marami pang mga naghihirap na tao na uh, hindi nakakakuha ng regalo, pero ikaw na, masorting na nakakuha ka ng regalo ngayong
Oo. Oo.
Opo.
Kapaskuhan. Ayan, maraming salamat dahil na ayan, salamat daw sabi ni Kuya Tutoy.
Marami po salamat po.
Tutoy ba no?
Oo.
Uh, ito na ito ng pangarap mo, Manuel eh.
Ayan. Ah, Manuel, tunay na pangalan, Barberan.
O, Balbiran, mga tagaya, Magallanes.
So ayan, tay, siguro masaya ka ngayong Kapaskuhan dahil nakatanggap ka ng ganitong regalo, no?
Ah, oh, masayang masaya po.
Ay, masayang masaya daw siya. O yan, nakakaawa naman si Kuya Tutoy kasi dalawang mata niya hindi na nakakita. Tinutulungan na lang siya ng mga kapatid niya dito na binibigyan ng pagkain.
Binibigyan yan ng isang kilong bigas isang araw.
Ayan. Ayan. Sa isang araw, binibigyan daw ng isang kilong bigas.
Pang-ulam.
Ang ulam. Ayan.
Dating luto na, bibili na lang, bibigay sa kanila.
Hmm.
Ayan, maraming salamat sa ating sponsor. So, Kuya Totoy,
Po.
ayos na kami.
Oo.
Maraming salamat.
Alis na kami sinda.
Maraming salamat din.
Ayan, na uh, nabigyan na natin si Kuya Totoy ng grocery. So, maraming salamat sa ating mga sponsor at sa mga mag-i-sponsor pa sa atin.
Merry Christmas po.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much sa inyong pag-iingat.
Maraming salamat po. Merry Christmas.
Kawawa naman talaga yung ano. Ano.